Ay boy, nagugutom na ako. Tanghalian na. Saan tayo kakain?
Sa karinderya, tara.
Tara. Boy, tara lang. Ay, dala-dala mo.
Sa mga paninda ko po to eh.
Paninda. Alam mo bang bawal magtinda dito sa barangay? Saka isa pa, marami na nanakawan dito eh. Mamaya front mo na yung pagtitinda-tinda mo.
Ako, sir.
Isa ka para sa magnanakaw dito.
Ako, sir, hindi po ako yun. Tsaka, kailangan na kailangan ko po yung pera ngayon pang tuition ng kapatid ko.
Pakialam namin sa kapatid mo. Kapatid ba namin yon?
Patingin nga.
Sir, wag po.
Ano?
Ano nga yan?
Sabon. Sakto to, panghugis ng plato.
Gusto mo tayo na lang magbenta niyan para may pantanghalian tayo.
Sir, parang awa niyo na po.
Umalis ka na kung ayaw mo uliin ha.
May pangbenta na tayo, pangkain na to. Tara!
Uy, sakto kuya, andito ka na pala. Kunin ko na yung pera sa pag-aaral. Asa na?
Naku tol, pasensya ka na. Wala talaga akong pera ngayon eh. Tsaka napagtripan ako ng dalawang tanod doon.
Pagtripan ka. Yan kasi, di ka kasi nag-iingat. Alam mo, pag di ako nakapagtapos sa pag-aaral, wala akong ibang isisihin, kundi ikaw lang. Alam mo naman na ikaw yung pinagsabihin ng magulang natin na ikaw tataguyod sa akin sa pag-aaral. Tapos ano, ito gagawin mo sa akin?
Pasensya ka na talaga ngayon. Wala talaga akong pera. Tsaka, kaya mo, subukan ko bumalik sa trabaho ko.
Di nauubra sa akin yung pinagsasabi mo. Tandaan mo to. Hindi ko to kakalimutan yung pinagagawa mo sa akin.
Good morning, sir.
Anong good morning, Francis? Walang good sa morning. Lagi ka na lang late. Bakit ka na naman na late?
Sir, pasensya na po. Nagtitinda po kasi ako sa umaga eh, pang tuition ng kapatid ko.
Alam mo, Francis, kung kailangan mo ng pandagdag dyan sa tuition ng kapatid mo, aagahan mong pumasok. Alam mo, Francis, babawasan namin yung sweldo mo o lagi ka na lang late.
Sir, wag po. Kailangan na kailangan ko pong pera ngayon eh. Pambayad ng tuition ng kapatid ko.
Alam mo, Francis, sa susunod, agahan mo nang hindi bawasan yung sahod mo. Alam mo, makakarating to kay ma'am.
Ano to, Kylie?
Paano ito, ma'am? Late na naman siya. Lagi na lang late yan si Francis.
Francis, totoo ba yun?
Ma'am, pasensya na po. Naglalako po kasi ng paninda sa umaga. Pambayad ng tuition ng kapatid ko. Mapapahinto po kasi yung pag-aaral niya pag hindi ko nabayaran yung tuition.
Ah, ganun ba? Okay, sige, bibigyan kita ng cash advance pero sure mo ha, pipilitin mo makapasok ng maaga.
Oh, ma'am, maraming maraming salamat po. Pangako po, papasok ako ng umaga.
Okay. So, natapos mo na ba yung file na pinagagawa ko?
Cheers!
Ano nga pare? Nag-aral na ba kayo sa exam?
Ano ka ba naman, pre? Huwag na mag-aaral. Next year na lang. Saka na yan.
Sus! Para naman pumapasok tayo sa school niyan. Oh, edi kita-kits sa summer class.
Kita kits. Ayan.
Kuya.
Carlos, ito na pala yung pambayad sa tuition mo.
Luis, guys, may budget na tayo ulit sa pag-inuman natin.
Ayos to ah. Dami nito.
Akin na yan. Waldas ka eh. <laughs>
Nakakapagod na. Nakakatamad na mag-aral. Hinto na lang sa pag-aaral. Mas maganda na lang dito na lang sa bahay.
Alam mo, Carlos, hindi ko lang pinulot yung pera na yan para may pang-tuition ka. Tapos ngayon, ibibigay mo sa mga kaibigan mo para ano? Para pambili ng alak?
Aba, syempre dapat lang. Kapatid mo ko. Kaya responsibilidad mo na ikaw dapat magbigay sa akin ng pera.
Alam mo, Carlos, hindi porket biniling ka sa akin ni Mama, sa akin mo na lahat iasa. Ginagawa ko naman to para mapag-aral ka ng maayos ah. Tapos ano, ito ay gaganti mo? Carlos, hindi mo inisip mo paghihirap ko. Kung paano kita pag-aaralin. Tapos ngayon, magiinuman ka. Alam mo, kung ganyan ka lagi, kanya-kanya na lang tayo.
Tama na yan. Wala ka pala sa kapatid mo eh.
Oh, tuloy na natin ito.
Hoy, boy, boy, gising! Ikaw na naman! Di ba sabi namin bawal magtinda dito? Tapos natutulog ka pa dyan? Wala ka bang bahay?
Umalis ka na nga! Alis! Alis!
Kapal talaga ng mukha. Nagdala pa ng mga gamit dito. Francis! Francis! Di ka talaga magising, ha? Francis! Napakakapal talaga ng mukha mo, Francis! Ginawa mo ba tong hotel? Ano sa tingin mo sa opisina? Tulugan? Bahay ampunan, Francis? Alam mo, pag nakarating to kay ma'am, magagalit yon.
Sir, pasensya na po. Wala akong matuluyan ngayon eh.
Anong kaguluhan to? Naririnig ko kayo sa labas.
Paano kasi to, ma'am? Si Francis, naabutan ko dito natutulog sa opisina. Kung hindi late, dito natutulog.
Bakit ka dito natulog, Francis?
Ma'am, pasensya na po. Wala pa ako sa matuluyan ngayon eh. Saka nag-away kami ng kapatid ko. Ma'am, pasensya na po ah. Wala po kasi matuluyan ngayon eh. Tsaka nag-away kami ng kapatid ko. Sumusuko na ako sa ugali niya. Yung mga pera na pinaghirapan ko, mapupunta lang sa wala. Tsaka tumigil na rin po siya sa pag-aaral.
Wala namang masamang tumulong, Francis. Kapag meron ka, hindi magbigay ka. Basta priority mo yung sarili mo. Kaya inaabuso kasi may nagpapaabuso. Kaya ikaw huwag kang magpapaabuso. O sige na, balik ka na sa trabaho mo.
Sige po, ma'am. Maraming maraming salamat.
<clears throat> O, bakit basa dito?
Ma'am, magpapaliwanag po ako. Kaya po nabasa dito, ginising ko lang naman po si Francis at tulog na tulog po.
Ay, ikaw, ba't mo naman siya binuhusan?
<laughs> Ma'am. Congrats, Francis. Is nakagraduate ka na. Akalain mo yun, ma'am. Bilib din talaga ako dito kay Francis eh. Kasi napagsabay niya yung pag-aaral at pagtatrabaho niya dito.
Buti naman nakinig ka sa akin. Well, total, graduate ka na. Lalo na't nangangailangan kami ngayon ng admin, so ikaw na lang gagawin kong admin.
Naku ma'am, maraming maraming salamat po. Ayan niyo po ma'am, hindi ko po sasayangin yung tiwala niyo sa akin. Ayusin ko po ang trabaho.
Congrats, Francis. Deserve mo yan lahat. Oh, bali, mauna na po pala kami, ma'am.
Okay, sige.
Thank you, ma'am.
Okay.
Hoy, bawal magbenta dito.
Kuya, kahit ngayong araw na lang kasi paubos naman na yung...
Ka nang mag-alibay. Bawal na magtinda dito, di ba? Sumunod ka na lang.
Umalis ka na.
Sir, wait lang ah.
Uy, Sir Francis.
Kapatid ko yun eh. Ako nang bahala dyan.
Ah, sige, alis na kami ah.
Kuya!
Pupunta pa kami. Ikaw na bahala sa kapatid mo ah.
Kaya.
Kuya!
Tol, kamusta ka na?
Kuya, patawarin mo pala ako sa lahat ng nagawa ko sa'yo. Ilang taong lumipas, nalaman ko na ganito pala kahirap kumita ng pera. Alam mo, simula nung umalis ka, namiss kaya kita. Na-appreciate ko lahat ng mga ginagawa mo. Pero yung hindi ko nagawa.
Kaya mo tol, kahit nga ako nag-aral din ulit eh. Yung mga away natin nakaraan, wala na yun. Kalimutan na natin yun.
So, kuya, papaaralin mo na ba ulit ako?
Oo naman. Tsaka, nakikita ko naman sa mga mata mo eh. Nagbago ka na. Nga pala, ano to?
Paninda ko, kuya.
Oo. Kaya mo na yan. Mula ngayon, ako na magpapaaral sa'yo ulit. Basta, magbago ka na.
Salamat, kuya.